Kahulugan ng chickpeas sa panaginip. Ang mga chickpeas ay mga legume na ginagamit ng maraming tao sa ilang mga pagkain. Ito ay isang masarap na mani para sa lahat. Ang panaginip na ito ay tila hindi pamilyar, ngunit ito ay mahalaga para sa ilang mga tao. Ang panaginip ng mga butil ay nagpapahiwatig ng magagandang pagkakataon. Ang mga beans ay isang malinaw na simbolo na ikaw ay nasa maayos na yugto at maaaring makamit ang lahat ng iyong pinlano. Ang mga beans ay maaaring tumubo sa lahat ng uri ng lupa sa anumang panahon. Ito ay kasing kahulugan ng kaunlaran at kaunlaran ng ekonomiya. Ang isang panaginip na may mga chickpeas ay isang magandang tanda din sa pamilya. Darating ang mga solusyon at magbibigay ng mahahalagang pag-aayos para sa lahat ng problemang dinaranas mo. Ang mga beans sa mundo ng panaginip ay palaging magkasing kahulugan sa mga pagbabagong kailangan mo. Ang panaginip ng chickpeas ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang posibleng mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kasaganahan at kasaganahan. Ang mga chickpeas ay isang karaniwang sangkap sa maraming kultura at sumisimbolo sa kayamanan at kasaganahan. Ang pagkakita ng maraming chickpeas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay ligtas sa pananalapi o may maraming mapagkukunan upang makamit ang iyong mga layunin. Pangalawa, ang pagpapakain at kabuhayan. Ang mga chickpeas ay isang masustansyang pagkain na nagbibigay ng kabuhayan at enerhiya. Ang panaginip ng mga chickpeas ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa pagpapakain, pisikal man o emosyonal. Maaaring naghahangad ka ng mas maraming pagkain o naghahanap ng mga paraan upang ma-recharge ang iyong mga baterya. Pangatlo, ang pagkamalikhain at versatility. Maaaring gamitin ang mga chickpeas sa iba't ibang pagkain at lutuin na ginagawa itong maraming nalalaman. Ang panaginip ng mga chickpeas ay maaaring magmungkahi na mayroon kang isang malikhain o madaling ibagay na espiritu. Maaaring bukas ka sa mga bagong karanasan o idea at handang sumubok ng iba't ibang paraan sa paglutas ng problema. At ang pang-apat, ang espiritualidad at pagninilay-nilay. Sa ilang espiritual na tradisyon, ang mga chickpeas ay nauugnay sa mga partikular na Diyos o ginagamit sa mga kasanayan sa pagmumuni-muni. Ang panaginip ng mga chickpeas ay maaaring magpahiwatig ng isang mas malalim na koneksyon sa iyong espiritual na bahagi o isang pagnanais na galugarin ang iyong panloob na mundo.
Bigyan pansin kung ano ang nararamdaman mo sa panahon ng panaginip at kung anong mga saloobin o emosyonal ang dumating para sa iyo. Makakatulong ito sa iyo na matuklasan ang mas malalim na kahulugan sa likod ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng chickpeas. Kapag lumitaw ang hinog ng mga chickpeas sa iyong panaginip, ito ay isang senyales ng babala dahil isinasantabi mo ang mga taong mahal mo, tulad ng pamilya o mga kaibigan. Ang panaginip ng mga nilutong chickpeas ay isang senyales para mas bigyan mo ng pansin ang mga tao sa paligid mo. Ang pera ay hindi lahat at hindi mo maaaring baliwalain ang mga tao sa paligid mo para sa pera. Sa maraming kultura, ang panaginip ng pagluluto ng chickpeas ay kumakatawan sa isang panahon ng pagpapakain at kasaganahan. Dahil ang mga chickpeas ay masustansya at nakakabusog, gayon din ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pangangailangang pangalagaan ng iyong sarili at ang mga nakapaligid sa iyo. Dahil ang pagluluto ng mga chickpeas ay nangangailangan ng pasensya at atensyon sa detalye. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng chickpeas. Kung makakita ka ng mga sariwang berdeng chickpeas, nangangahulugan ito na ang mga perpektong bagay ay nangyayari at hindi mo nais na matapos sa mga ito. Para dyan, dapat mong pag-isipang mabuti bago gumawa ng mga desisyon at panatilihin ang mga bertud na dumarating sa iyo. Kung meron kang panaginip na ito, dadaan ka sa isang sandali ng kagalakan. Magagawa mo ang anumang gusto mo. Ito ay dahil sa tiyaga at dedikasyon na mayroon ka at sa maraming pagsisikap na iyong ginawa upang makamit ang iyong pinapangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng chickpeas. Kapag bumili ka ng chickpeas, ito ay isang panaginip na nagpapakita na ikaw ay nasa tamang oras upang gumawa ng isang pamumuhunan na magbibigay sa iyo ng malaking kita. Ngunit kung wala kang pangbayad sa sitaw, ito ay senyales na dapat mong isipin kung ito ba ay magandang negosyo o hindi. Sa kabilang banda, ito ay isang magandang panahon kung mayroon kang pera upang bayaran ng beans. Kapag natiyak mo na mapagkakatiwalaan mo ang lahat sa paligid mo, magkakaroon ka ng ligtas na lugar upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng chickpeas. Kapag kumain ka ng chickpeas sa iyong panaginip, ito ay dahil magsisimula ka na ng bagong proyekto. Bilang karagdagan, darating ang mga pinakamalapit na tao upang tulungan kang maisakatuparan ang iyong mga plano. Dapat mong tandaan na maaari kang umasa sa iyong mga kaibigan. Sa pangkalahatan, ang panaginip na kumain ng chickpeas ay sumisimbolo ng pagpapakain, kasiyahan at kasaganahan.
Iminumungkahi nito na inaalagaan mo ang iyong sarili at ang iyong kalusugan. Gayon din ang mga chickpeas ay isang pangkaraniwan sangkap sa maraming pagkain sa buong mundo. Kaya ang panaginip na kainin ng mga ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa paggalugad ng kultura at mga bagong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na chickpeas. Kapag nanaginip ka ng bulok na chickpeas, ito ay senyales ng pagkabaog o panloob na problema sa mga nasa paligid mo. Kung nag-aalinlangan ka, humingi ng tulong sa iba anuman ang pagdududa. Pag-isipang mabuti bago kumilos at huwag magmadaling magdesisyon. Gayunpaman, ang panaginip ng bulok na chickpeas ay maaaring sumagisag ng pagkabigo, pagkabulok at pagkasira sa buhay o mga relasyon ng isang tao. Kinakatawan din nito ang takot sa pag-aaksaya ng mga mapagkukunan o napalampas na mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sako ng chickpeas. Kung nanaginip ka ng mga chickpeas sa isang sako, ito ay isang mahusay na senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ito na ang tamang panahon para magsimula ng bago. Ito ay tanda ng kahangahangang pagkamayabong. Kung nagplaplano ka magkaroon ng mga anak, ito ay isang magandang panahon upang gawin ito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng mga pagkakataong magdudulot ng kaunlaran at para sa lahat ng mga tumulong sa iyo. Kailangan mo manatiling mapagkumbaba at laging tandaan kung saan ka nanggaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman ng chickpeas. Kung nanaginip ka tungkol sa mga halaman ng chickpeas, ito ay perpektong tanda. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang perpektong relasyon sa iyong kapareha. Ito ay isang sandali ng malaking kaligayahan at isang napakakanais-nais na sitwasyon. Ang panaginip ng isang halaman ng chickpeas ay maaaring sumagisag sa paglaki, pagpapakain at kasaganahan. Kinakatawan ng mga chickpeas ang kalusugan at sigla. Kaya kapag nakita mo ang isang halaman ng chickpeas sa iyong panaginip, makikita mo na nasa landas ka tungo sa pisikal at emosyonal na kagalingan.